Ito mga idol, oh. Pakita ko lang sa inyo yung island na aking tirahan. Nandito ako sa may bundok sa taas. At kinunan ko nga ng video to. Kita yung baba niya, oh. Mga nyugan. Tapos yung sentro ng isla, ayun yung mga kabayan na yan. Yung sentro. Nandyan yung covered court tsaka simbahan. Ganito ang isla namin guys, mga idol. Kitang-kita yung baba at napakaganda. Napakaganda ng tanawin niya. Sa oras na to, alas 8:30, maglo-low tide na. Ayan o. Yung maliit na isla na yan, yan ang tinatawag na Monbon Island. Ang nagmamayari niyan yung bali second cousin ko. May mga bantigi dyan, may mga rare na halaman o materials na naka ano dyan, na tumutubo o naka tira o habitat nila yung isla na yan. Napakaganda yung isla na yan. Yung maliit na yan na isla. Yan. Ang ganda ng tanawin guys, mga idol.